Merry Christmas po. Ah, meron na ba kayong mga prosperity basket? Kailangan na natin sa December thirty-one, ano? Kasi marami nalilito. Ah, ano nangyari? Kasi itong tut-, ito, ah, kay Winnie Cordero pa kami hanggang ngayon, two thousand plus. Hanggang ngayon, ito pa lahat na bumibili sa akin. Kasi ngayon, marami nagagaya, dinalagay ng itlog, dinalagay ng <clears throat> cotton. Ah, ako hindi po. As is pa, two thousand ten hanggang ngayon, bigas lang po. Bigas po. Wala na, ah, cotton, wala na itlog, bigas lang po. Pag bumili kayo, lahat andito na, bigas lang sa inyo. Ha? Huwag kayo maglilito kasi bigas lang. Pag bumili kayo, hindi kasamang bigas. Yung bigas sa inyo, punuin nyo. Tapos, hindi ako naglagay ng pera kasi next, uh, last time, pera dinalagay ko. Pag nakita ko, ubos na mga pera ko. <laughs> Kinuha na nila. <laughs> Ito po ha. Pag may barya tayo, twenty o ten, lalagay natin dito sa bigas natin. Okay? Pero, after three days, pwede mo nagamit. Ito po. Bakit tayo mag-aalay ng bigas para magte-thank you tayo sa Lord na, uh, okay tayo sa two thousand twenty-four, sana two thousand twenty-five, mas okay pa tayo. Ito ang prosperity, uh, pinya, ha? Pera paunlad, gold bar, Rui powerful, abacus, uh, ang ibig sabihin abacus, calculator natin, God of Wealth siya, uh, Yasui card, <clears throat> Taisui card, sorry po. Ito holo para hindi sakitin. Ito money pouch. Tapos, pag nilagay mo na barya, lalagay natin ng pera. I-roll natin po. I-roll natin, huwag lang dollar kasi pag na-roll ka ng dollar, hindi ka na makapalit. O, di hindi tayo makapalit. Okay po? Yan o. Lalagay natin dito, tusok natin. <clears throat> Halimbawa, may one hundred kayo, five hundred, five hundred, uh, uh, fifty pesos. I-roll, roll nyo.
Roll, roll, roll.
Roll nyo. Tusok dito. Para maganda, ha? Okay. Kasi hindi ko ninagay kasi palagi pag nagtingin ko, ano, wala na pera ko.
<laughs> Kaya ngayon tuturo ako sa inyo. Yan po. Yan ha. Yan ang, yan ang, yan ang para ibig sabihin may pera tayo palagi. Okay po. Tapos after nakalay na tayo, thirteen fruit, uh, pwede tikoy, pwede puto bongbong, pwede bibingka, pwede chocolate, candy, o iba naklelechon pa. Uh, alay tayo sa December thirty-one ng gabi. So tayo lahat pula. Then open the light sa C R, sa bahay, and window para the angel will come in, no? Makikita nila, ay nakaalay kayo. Ibigay tayo ng blessing, no? Uh, mag-wish tayo buong, ba, buong pamilya para lahat kanya-kanya uh, problema, kanya-kanyang mag-wish tayo. Ito po, ha? Yan ang prosperity basket. Kung hindi nyo alam, text nyo Tita Maxie or Charming Ongpin Messenger, sasagutin namin kayo, no? Ito po, after three days po, wag mo isama sa takip, may takip yan. After three days, pagtapos ng alay, pwede na kayo kumain. Lalagay nyo ito sa <clears throat> dining room, dining kung saan kayo nag-alay or living room. Uh, after three days, bayaan mo siya ng three days. Kukunin nyo lahat to, pati ka, pera, pwede nyo gastusin. And the bigas po, pwede natin pag nagluluto tayo sa mga kunti-kunti na paluto. Kung may friend kayo, hindi medyo hirap, paluto mo para gumanda naman buhay nila kasi nagwi-wish tayo. Hindi ba? Yan po. Then, lulutuin nyo yung bigas kasi marami ako customer nangitim na bigas niya kasi hindi niya dinuluto. Yan po, ha? After three days, uh, kukunin nyo na, alagay mo sa taas ng ref para yung ref natin will be very uh, prosperity.
eight hundred ah. Laki naman.
Ha? Lalagay natin sa taas ng ref. Then, pag Chinese New Year is January twenty-nine, sa January twenty-eight, yung sunod siya, January twenty-eight, uh, aalay tayo uli, ha? Kasi marami na nagsabi sa akin, nag-alay sila, perfect, okay, lahat na wish come true. Sana January twenty-eight, mag-alay kayo uli, yun hindi nyo na, na hiling, yan po din, ha? Ito po, ha? Huwag niyo kalimutan iluto, kaya kulit na kulit ako palagi, kinukulit kayo, magluto kayo, mag-wish kayo, palaging may pera tayo, mga utang mabayaran, uh, good life, good health, family always, walang sakit. Okay po, ha? Yan po, ha? Yan po ang bagong prosperity basket, eh, basket namin. Wala, walang, walang itlog, walang egg, walang cotton, walang, ano ba yung cotton? Ah, bulak-bulak, okay? Bigas lang po, sika pera lang ang kailangan natin. Yan po, ah, you can text Tita Maxie o Charmy Ongpin. Kaya kung mag-order kayo, order na kayo. Yung mga province o mga Amerika, uh, lahat ng order na. Mag-rush na kayo, mag-order na po ha. Ito po ang prosperity basket.